Kailan ba tayo dapat magbigay ng papuri sa ating Panginoon? Sa tuwing may answered prayers? Sa panahong masasaya at sagana tayo? O sa mga blessings na natatanggap natin? Paano na pag sinubok tayo ng Panginoon? Sabi nga sa kanta ni Laura Story, "What if your blessings comes through raindrops?" Pupurihin mo ba siya? O baka masisi mo pa siya? I'm so blessed na naging part ako ng JILGM-Jedsa22 family. Laking bagay yung nagpaubaya tayo sa kagustuhan ng ating Panginoon na mapabilang sa pamilya niya. Nag-iba ang pananaw ko sa mga bagay-bagay sa buhay, lalo na patungkol sa ating kapwa at sa ating Panginoon. Yun pala yun. In all seasons of our life, nararapat lang na ibigay natin sa Kanya ang pinakamataas na papuri. Panginoon ko, tanggapin mo po ang aking mataas na papuri at pasasalamat sa iyo.
Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
To my Jedsa22 family, a blessed 13th anniversary po, and His will be done.
Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan.
Maraming salamat po.
Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang
My faith is not perfect, but this is for sure, that I'm starting to walk my life with the Spirit.
ngayon at magpakailanman.